Kay Ruben lang naman to, kay Ruben Padilla lang naman to. Dami na.
Demonyo, di mo man ito yung pupus na video na hayop ka.
Ato
Ayaw kay nakabrief ka, ade, masimuka.
<laughs>
Puro bayag lang.
Natumba gali an amon pandungan sa Bagyong Opong. Mamana kami ngayon, mga master, dahil sa may paparating na Bagyong Uwan. Super typhoon daw, tsaka parang aabutin yung Bicol region, Ticao Island. So subukan namin ngayon para may pang-stock kami sa ref. Malaki yung buwan, ayun yung buwan, oh. Ayun. Yung nagkukulay dilaw. Laki ng buwan, mga master. Sana makaulam tayo kahit maliwanag yung buwan.
Dito, master, may dalawang hinog o ano, talagbago. Hinanap muna natin yung isa. Grabe yung tago niya sa ilalim ng ano, bato o sa corals. Yung kasama niya nandun nakaano pa, nakadikit pa sa bato. Dito nakakasa na ako at babalikan na natin. Buti lang natamaan natin kahit hirap natin makuha or makita yung isda. Yung kasama ko nakakuha ng bagulan o kulambutan, nasa mababaw lang, nasa bato siya nakatago.
Dako. Ito. Taas, bigo. Taas.
Yo, guys.
Nano kay adi ka sa babaw?
Una na talaga kumigo kay at sa dalim sa batid. Sabit demonyo kajutay sini.
Sa dalang ng isda, pinapana ko na yung mga catfish o iito. Hindi ko ito pinapansin pag may mga kuha na ako, kaso ngayon maliit pa kuha ko. Ito na laki itong isda na ito, pero hindi na ako mamili dahil wala pa talaga, maliit pa yung kuha natin. Basta master maliwanag yung buwan, yung isda tago talaga. Dito may mga ano, may malaking bato, tsaka may mga butas. Pasilip-silip tayo dito baka may malaking isda. Medyo malabo pa yung dagat dahil sa maalon kaninang umaga. Wala talaga akong nakita ang isda dito sa mga coral o sa mga bato. Palangoy-langoy lang tayo hanggang makakita ng isda. Ayun, may isang isda. Hindi pa natamaan. Naglock yung tunod natin sa coral, kaya nahirapan tayong kunin yung pana natin.
Ayan master, ang liwanag ng buwan. Napakadalang ng isda. Yan ang buwan. Ta, ano ba yan? Ano?
Adto luho ko na demonyo.
Da, dua ka bilaw.
Sa? Nagikuha ko.
Nano Ruben? Ta, kay si Ruben nag oh, na ano kay sinigot na. Adiw. Na ini putian.
Pangalawang gabi mga master, pangalawang gabing pagsisid namin sa paparating na Bagyong Uwan. Signal number 1 na dito sa Ticao Island, Masbate. Pero di pa masyado malakas yung alon. Kaya mamana muna kami para may ulam. Let's go.
Bali mga master, sa isang region na dalawang gabing pamamana dahil yung unang pamana natin napakadalang tsaka maliit lang yung kuha natin doon. Dito sa pangalawang sisid namin medyo sinwerte tayo dahil may nakita tayo isang malaking bagulan. Nasa 3 kilos iyan. Grabe ka laki nito master, nagpahabol pa ito sa buti lang huminto siya. Pasigaw-sigaw tayo dyan pag ahon natin dahil napagod ako sa kakahabol. Tsaka dinumog ko pa sa ilalim.
Paldo. Lord. Lubutan.
Ito may maliit na barakuda. May tama na ito dahil pinana ko na yan. Pero dapis lang. Tinawag ako ng aking kasama kasi may nakita siyang isang malaking bagulan. Napagod daw siya sa kakahabol ng bagulan. Pero yung pagpana natin, akala ko akong papana pero siya pala yun, nakawala, sayang. Hindi na naabutan ng pana ko. Maliit lang yung pana ko eh. Dito master, pumana na tayo ng mga maliit na isda para bukas may pangpakas tayo o dinaing, paksiw tsaka prito. Yung kasama ko nakapana ng isang malaking barkuda o rumpi. Lagpas niyan 1 kilo. Laki.
Kap.
Nana nga ni na.
Daw. Orang gas gas. Ah, adi migo.
Adi na migo pinanak ko migo.
Adi migo ra kasap pana ko.
Sige na.
Halit sa likod. Adi migo may tama.
Pinanak ko nga na may karne.
Bungko.
Tapos yung isang kasama ko naman nakapana ng isang malaking bagulan. Swerte tayo ngayong gabi. Bawi tayo ngayong gabi.
Yo.
Di, lapit. Ayun.
Guys. Aray ko.
Patok, amigo.
Yung mga kasama namin, iwan lang namin kung ano nang ginagawa nila.
Ito yung nakakuha, oh. Hanggang ngayon naka-snorkel pa.
Si Kamote.
Liwanag ng buwan mga master. Ang liwanag ng buwan mga master. Tingnan nyo. Wala pang ulap. May pumasok na raw yung bagyong Uwan. Super typhoon. Pero na kami mga master. Medyo may hangin na pero carry lang. Hindi pa naman masyadong malakas yung hangin. Ito na yung kuha namin. Isang kulambutan, tsaka mga isda, maliit lang. Kasama ko, Barakuds, tsaka kulambuts.
Yaman do kabila. Guys,
Giniginaw na kami mga master.
hindi naman sa giniginaw. Medyo ano lang, medyo ano na yung paa.
Parang ang lamig na.
Tapay, dalawang yapak.
Mamaya pabalik na kami.
Mga improvise lang.
Ayun yung buwan, maliwanag na. Tsaka medyo may hangin na. Kasi signal number 1 na dito sa Masbate, Ticao Island.
Oh, yan tayo yung kuha ko. Ayan na.
Iyay. Puta.
Ah, tapa, tapa.
Kay Ruben lang naman to, kay Ruben Padilla lang naman to. Na ano yun na? Ay, tuni laki. Bisan makibalyoan ako sa imo to, ano.
Ah. Ano all? Ano all? Ah, da.
Laki to. Ah, di gido.
Laki na, ho?
Laki malaki wala kasi nilumos.
Wala. Iwasok.
Ay. Oh, mga master, naka ano tayo, naka offline check up yung damit natin kasi yung ating diving suit na iwan. Nalimutan natin, ito yung kuha natin. Ah, inihila ko pa. Ah.
Paldo.
Paldo. Ito, ay, didikit na kaya kaya ma. Day. Visit. Na, okay na. Ito no. Oh, pana.
Puta na, gusto ko pa magbuso.
Ora na mag-ato ka pa man na ada.
Kailangan
May pa.
Aho, kumati ka nga ni.
Anong tag-iya?
Adang tagiya ho.
Ada ho.
Don, video sa ng tagiya. Adang tagiya sina ho.
Anong tag-iya ho?
Adang kaluya.
<laughs>
Ay, talputok na kontador.
Ibalik, ibalik na. Kay kaaralo na.
Picture, picture lang, picture.
Ito yung kuha ko mga master. Isang kulambutan. Nasa 3.5 kilo. Nadali natin dun sa ano lang. Nadali natin dun sa dating spot. Dun sa tambayan ng mga kulambutan. Yan. Okay.